Umaabot sa halos eighty-four na metro ang taas. Ito ang pinakamalaking nabubuhay na puno sa buong mundo, na binansagang General Sherman. Ang higanteng sequoia na ito ay nakaimbak ng humigit kumulang fourteen hundred tonelada ng atmospheric carbon sa loob ng tinatayang two thousand five hundred taon nito sa Earth. Kakaunting puno lang ang kayang tumapat sa epekto nito sa carbon. Ngunit ngayon, ang sangkatauhan ay naglalabas ng higit sa fourteen hundred tonelada ng carbon bawat minuto. Para makabawi climate change, kailangan nating lubos na bawasan ang mga fossil fuel emission at alisin ang sobrang C O two para maibalik ang balanse ng mga greenhouse gas sa ating atmosfera. Pero, ano ang maitutulong ng mga puno sa labang ito? At paano nga ba sila nag-iimbak ng carbon? Tulad ng lahat ng halaman, kinukuha ng mga puno ang atmospheric carbon sa pamamagitan ng isang chemical reaction na tinatawag na photosynthesis. Ang prosesong ito ay gumagamit ng enerhiya mula sa sikat ng araw para gawing oxygen at enerhiya ang tubig at carbon dioxide at nag-iimbak ng carbohydrates. Pagkatapos, ginagamit ng mga halaman ang mga carbohydrate na ito sa isang pabaliktad na proseso na tinatawag na respiration. Ginagawa itong enerhiya at naglalabas muli ng carbon pabalik sa atmosfera, sa mga puno. Gayunpaman, malaking bahagi ng carbon na iyon ay hindi inilalabas at sa halip ay naiimbak bilang bagong nabuong wood tissue sa kanilang buong buhay. Ang mga puno ay nagsisilbing mga imbakan ng carbon at patuloy silang kumukuha ng carbon habang sila ay lumalaki. Gayunpaman, kapag ang isang puno ay namatay at nabulok, ang ilan sa carbon nito ay babalik sa hangin. Malaking bahagi ng C O two ay naiimbak sa lupa, kung saan maaari itong manatili sa loob ng libu-libong taon. Ngunit sa kalaunan, ang carbon na iyon ay tumatagas din pabalik sa atmosfera. Kaya, kung tutulong ang mga puno na labanan ang isang pangmatagalang problema tulad ng climate change, kailangan na nilang mabuhay para maimbak ang kanilang carbon sa pinakamatagal na posibleng panahon, habang mabilis ding dumarami. Mayroon bang isang uri ng puno na maaari nating itanim na tumutugon sa mga pamantayang ito? Isang uri na mabilis lumaki, mahaba ang buhay, at sobrang mag-imbak ng carbon, na maikakalat natin sa buong mundo? Sa pagkaalam namin ay wala. Ngunit kahit na mayroong ganoong puno, hindi ito magiging isang magandang pangmatagalang solusyon. Ang mga kagubatan ay masalimuot na network ng mga buhay na organismo at walang iisang uri na maaring umunlad sa bawat ecosystem. Ang pinaka-sustainable na mga puno na itatanim ay palaging ang mga katutubo. Mga uri na mayroon ng papel na ginagampanan sa kanilang lokal na kapaligiran. Ipinapakita ng paunang pananaliksik na ang mga ecosystem na may likas na pagkaiba-iba-iba ng mga puno ay may mas kaunting kompetisyon para sa mga yaman at mas mahusay na lumalaban sa climate change.
Nangangahulugan ito na hindi tayo maaaring basta na lang magtanim ng mga puno para kumuha ng carbon. Kailangan nating ibalik sa dati ang mga naubos na ecosystem. Maraming mga rehiyon na nakalbo o na-develop na hinog na para ibalik sa dati. Noong twenty nine, sinuri ng isang pag-aaral na pinangunahan ng Crowther Lab ng Zurich ang satellite imagery ng kasalukuyang tree cover ng mundo. Sa pamamagitan ng pagsasama nito sa datos ng klima at lupa at pag-aalis ng mga lugar na kailangan para sa paggamit ng tao. Natukoy nila na kayang suportahan ng Earth ang halos one bilyong ektarya ng karagdagang kagubatan. Iyan ay humigit kumulang one point two trilyong puno. Ang nakakagulat na bilang na ito ay ikinabigla ng komunidad ng mga siyentipiko na nagudyok ng karagdagang pananaliksik. Ngayon, binabanggit nila ang isang mas konserbatibo, ngunit kapansin-pansin pa ring bilang ayon sa kanilang binagong mga pagtatantya. Ang mga naibalik na ecosystem na ito ay maaring makakuha ng mula one hundred hanggang two hundred bilyong tonelada ng carbon na katumbas ng higit sa isang kanim ng carbon emissions ng sangkatauhan. Mahigit sa kalahati ng potensyal na forest canopy para sa mga bagong pagsisikap sa restoration ay matatagpuan sa anim na bansa lamang. At ang pag-aaral ay maaari ring magbigay ng kaalaman sa mga umiiral na restoration project tulad ng Bonn Challenge na naglalayong ibalik ang three hundred fifty milyong ektarya ng kagubatan pagsapit ng twenty thirty. Ngunit dito ito nagiging komplikado. Ang mga ecosystem ay napakakomplikado at hindi malinaw kung mas mainam na ibalik ang mga ito sa pamamagitan ng interbensyon ng tao. Posibleng ang tamang gawin para sa ilang lugar ay hayaan na lang ang mga ito. Dagdag pa rito, nangangamba ang ilang mananaliksik na ang pagpapanumbalik ng mga kagubatan sa ganitong kalakihan ay maaring magkaroon ng mga hindi inaasahang kahihinatnan, tulad ng paglikha ng mga natural na biochemical sa bilis na maaring aktwal na magpabilis sa climate change. At kahit na magtagumpay tayo sa pagpapanumbalik ng mga lugar na ito, kakailanganin ng mga susunod na henerasyon na protektahan ang mga ito mula sa mga natural at ekonomikong puwersa na dating umubos sa kanila. Sa kabuuan, ang mga hamong ito ay nakasira sa tiwala sa mga restoration project sa buong mundo. At ang pagiging komplikado ng muling pagbuo ng mga ecosystem ay nagpapakita kung gaano kahalaga na protektahan ang ating mga kasalukuyang kagubatan. Ngunit sana ang pagpapanumbalik sa ilan sa mga naubos na rehiyong ito ay magbigay sa atin ng datos at paninindigan na kailangan para labanan ang climate change sa mas malaking antas. Kung magagawa natin ito ng tama, marahil ang mga modernong punong ito ay magkakaroon ng panahon na lumaki at maging mga higanteng nagdadala ng carbon.